Ipot ng ipot. Eh, matatapakan ng tao yan. Natapakan niya yung ipot. Inamoy. Eh, ginanon sa ano. Ay, ipot nga. <laughs> Meron nga pare maglola. Sabi nung lola, no sa apo. Apo, punta mo sa bukid yung ating baka at baka yung mga anak na yon. Takbo naman yung apo. Sabi nung pagdating doon sa bukid, nakita nung apo yung nanganak na nga yung baka. Takbo ng pabalik uli yung apo. Sabi nung sa lola, Lola, nanganak na ho yung baka. Abay, ano ga anak? Ala, ay baka pa rin eh.
Pwede, pwede, pwede.
Pwede ba? Pwede ba?
Oh, sino pa? Eh, meron pa, meron pa. Ikaw pare, meron to eh.
Wala, wala.
Meron to eh.
Mamaya na ako, mamaya na ako.
Yeah. Oh, Bitaw, ikaw, ikaw. Yeah.
Pedro, ah.
Sama ka.
Di inutosan mag-drawing. Sabi ng teacher niya, Pedro, mag-drawing ka nga. Sabi nag-drawing. Ngayon sabi ng teacher, pass mo na sa akin yung drawing mo. Nakita ng teacher yung drawing ni Pedro. Pedro, bakit ang drawing mo ay ang gulo-gulo? Sabi naman ni Pedro, alamang yan, ma'am.
Pwede. Dali. Oh.
Meron nga pare magkaibigan.
Yeah. Sige.
Magkaibigan.
Tahimik, tahimik.
Bulag saka ano, yung bingi. Yung ano, yung bingi, umakyat sa nyog. Eh nahulog. Ay, pala, akyat sa nyog, kukuha ng nyog, yung magbaba ng nyog. Ano, nahulog siya, yung bingi, nahulog. Bug! Sabi ng bulag, uy! Nahulog na. Di, kapa-kapa siya, ano? Eh, nakapa yung burat. Sabi, walang yan naman, pre. Naghulog ka ng nyog, may tumbong pa.
Masabi? Paano mo nasabi mabilisan?
Oh. <laughs> Pwede, pwede, pwede. Oh.
Pwede, pwede, pwede.
Oh. Ikaw, oh.
Pwede, pwede.
Oh, ikaw, ikaw. Dali.
Pare.
Hindi papatalo si Pare Pedro, ah.
Kumpare.
Yan.
Di akbayan sila. Pare,
Ano, ano,
may nakikita ka ba sa linalakar mo?
Oh.
Siguro pare, tae yun.
Oh.
Hindi pare, hindi tae yun. Sabi ng isa ko pare. Hindi pare, para maniwala ka, lapitan natin.
Hindi pare, tae yan. Hindi pare, hindi tae yan. Eh, dalawa sila ni pare, para maniwala ka, lapitan natin. Tikman natin pare. Oo nga pare, tae nga. Buti na lang, hindi natin natapa.
<laughs>
Damn!
Oh. Oh.
Di ba tapos?
Ano pa?
Sa silang fields nung ano, na sa farm pa.
Yeah.
Naubusan, naubusan.
Isip ka.
Di siya ano, naglalakad sabi, pinagalitan kami. Ay. Sinasabi ko sa inyo, huwag kayong magtatali ng manok dito sa daan. Kasi yan, ipot ng ipot. Eh, matatapakan ng tao yan. Natapakan niya yung ipot. Inamoy. Eh, ginanon sa ano. Ay, ipot nga.
<laughs>
Pataga ng putang ina nga to.
Ipot nga. Ay, patay.
Natapakan yung ipot, eh, inamoy pa.
Kinuhay pala.
<laughs> Alam niyo na pala ipot, eh, inamoy pa.
Nanigurado lang. Ipot nga.
<laughs>
Kaya ipot ng ipot eh.
Patay.
Mabasahin na.
Palibasa yung probinsyano, sanay sa bukal. Sa bukal na ano, yung tubig ba yun? Bukal. Ay nakapunta siya ng Maynila. Nakita niya pila. Eh, uhaw na uhaw siya, eh, pila.
Aba.
Nakikita niya, pag tumutungo yung, ano, yung nasa unahan, may lumalabas na
Meron pa ako isa taga Bundok. Maganda to. Yo, si Mari
Sa ano
tubig.
pala, sama mo bukas?
yan?
Di,
Iba-vlog siya.
Sama ka bukas?
ano, nakakainom.
Doon. 13.
Pagka ano, ganun lahat ng pila.
Anong oras? Alas 10.
Di siya,
9 to 10. Alas 9 hanggang alas 10.
palibasa sanay sa ano, sa bukal, tabi-tabi po,
Pero hindi tayo pwede magpagbi doon.
Hindi.
makikiinom po.
Hindi, basta ako iuwi.
Ay, wala lumalabas.
Alas 4 pala ako iuwi.
Wala lumalabas.
Ayos
Hindi niya kasi alam yung gagawin eh. Ay, probinsyano eh.
Doon sa lang tayo sa
Eh, meron sa kanya nakasunod.
Sa punta si Mami Ina.
ito na kami.
Ate?
Nakatatlong tabi-tabi na po siya.
Ay, dali mo tanong.
Ayaw pa rin lumabas yung tubig.
Hindi tayo sama tayo da. Kaya nga, yun nga, doon nga.
Tabi-tabi po. Makikiinom po. Aba, ayaw pa rin.
Oh.
Tayo, lulusot.
Balik na naman siya doon sa huli.
Ako hindi lulusot sa checkpoint.
Eh, kasi napapahiya siya doon sa mga kasunod niya eh.
Lalo ako. Expired na nga ako ng Sabi ko shortcut ko.
Balik na naman siya.
Ako hindi expired. Yung driver expired.
Eh, yung nakita niya,
Yun lang.
Ah.
lumalabas pa rin yung tubig.
Kung sasama kami,
Lumalabas pa rin tubig.
Hindi natin ano, hingi kita ng
nakaban tayo. Sama kami ko
Ba't ganun?
sa kamag-anak ng Diyos.
Pag ako ang umiinom,
Nakaban tayo.
Wala.
pag ako nagtatabi po, hindi lumalabas yung tubig.
Sikat tayo pag
Bakit sila ganun?
Di,
Sikat.
Siya na naman.
Gagasan natin.
Tabi-tabi po.
Ba?
Tabi-tabi po. Painom po, painom po.
Ah,
Oh, di naman painom na painom po.
Ya, da.
Aba, eh, nakalata na siya.
Eh.
Eh, putang ina, niloloko niyo ako eh. Tinadyakan yung ano, yung...
Sabi nga dito, sabi nga bahay.
Hindi, yung ano, yung
Kan nga yung machine.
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 Kasi
Ah.
Oo, tinapakan yun, di ba inapakan yun?
inaapakan yun eh.
Tinadyakan niya, na ganun. Ay, ganyan ka pala ay. <laughs> Pag ako'y nagagalit, nakakalumalabas.
Pwede, pwede.
Oh my God!
Okay.
Ayan. Cut!
Ang ina nga yan.
May cut pa?
Okay.
Ganito yan, ano, kwento ko lang.
Ayan. Ah.
Merong taga-probinsyano, lumuwas ng Manila.
Yan. Yan ang tunay, yan ang tunay. Xerox lang yung ano eh, yung una eh.
Di, ginawa niya, pag nasa Manila siya, pag ano niya, sabi niya sa hotel. Pahiga-higa sa hotel, pag pahiga-higa. Makalabas nga, nakakainip dito eh. Pasal muna ako sa ano. Eh, gabi na. Di, yung ginawa niya, may nakita sa maraming ilaw.
Oo.
Nung pumasok siya ngayon, di, umupo siya. Pag upo niya, eh, biros pala yung puntahan niya. Di, upo siya. Eh, may sa kabilang table, may tumawag, waiter!
Ay, iba, iba, iba to, iba to.
Dalawang itong kabayo.
Ah, iba yan.
Di, dalawang kabayo.
Ba.
Baka kabayo yan, bumalik.
Kabayo. Di, pag siya siya, Red Horse.
Yan.
Di, sa kabilang table, may tumawag na. Ah, waiter, dalawang agila nga dito.
Ba, Gold Eagle.
Oh, Gold Eagle.
<laughs>
Ang galing na nag-isip, puta, nayayabangan yata ako nito mga to ah. Isip siya, puta, ano ay magandang ano. Puta, naisip talaga siya. May tinawag niya yung waiter. Waiter! Dalawang pato nga rito! <laughs> Pato, tayo na pato.
Silver Swan?
Mga mahal to. <laughs> Dalawang pato. Putang ina. Pag inom niya, di, ininom niya, putang ina. <laughs> Sagad ng gambuto na. <laughs> Kaya putang ina. Sagad ng gambuto na. Toyo mo.
<laughs>
Pato ba naman?
Puta.
Tatak pato?
Service man pala eh.
Service man.
Pato ba naman in order mo? Mayabang din. Eh, ano nga siya? Probinsyano nga siya eh.